Magsasagawa ng simulation earthquake drill sa buong bansa sa Lunes ang Office of Civil Defense. Katuwang ang ilang ahensya ng gobyerno. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Nawala na sa listahan ng dadaanan ng West Valley Fault ang Makati City matapos mapunta sa jurisdiksyon ng Taguig City ang mga barangay Comembo, East Rembo, Pembo at Rizal. Bukod sa Taguig, nananatili pa rin sa listahan ng Quezon City, Marikina, Pasig, Taguig at Muntinlupa. Sinabi ito ng Office of Civil Defense sa ginawa nitong kauna-unahang Earthquake Preparedness Summit sa bansa ngayong araw. Pero giit ng OCD, hindi dapat magpakakampante ang Makati dahil kasama pa rin ito sa lugar na matinding maapektuhan ng lindol. Kaya pakay ng pagpupulong ng national agencies, LGUs at private sectors na palakasin pa ang koordinasyon ng bawat isa para gawing 100% handa ang NCR sa The Big One. Ang 7.2 magnitude na lindol na posibleng tumama sa NCR sa nalalapit na panahon. Nasa 30 hanggang 50 libong buhay ang posibleng masawi. Bukod pa sa mga masisirang ari-arian, gusali, tulay at mga kalsada. Sabi ni Usec Ariel Nepomuceno ng OCD, pasang-awa pa ang Pilipinas kung pag-uusapan ng kahandaan sa The Big One. Kaya nais ng OCD na itaas ang kakayahan ng bansa na harapin ang hamon. Sa Lunes, gagawin sa buong bansa ang simulation earthquake drill. Paraan naman ito para itaas ang level of awareness ng mga Pilipino kung papaano makaligtas sa malakas na lindol.
Yung pagtugon, pag nandyan na yung malaking lindol, nasa 80% na tayo noon, pasado. Yung pagtugon na, yung ayuda, gano'n na. Pero yung engineering solutions, wherein yung mga istruktura sa Pilipinas magiging talagang matibay upang kayanin yung malakas na lindol na hanggang 8.3 magnitude or 8.4 magnitude, malayo pa tayo ron.
Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.